Hello guys, for today's video ay nandito na yung ating saranggola na tura-tura mga guys. Nandito sa ating likuran. Yan, hindi pa yan natitest fly natin kahapon mga kalipad o mga kasaranggola kasi ay umulan. Dito sa amin, umulan kahapon, no. Baka mamaya o mamayang hapon, kasi ngayon ay medyo maambon pa rin dito sa amin at wala pa rin, merong hangin pero mahina lang. Hindi tayo makatest fly ngayon. No? Ito na yung saranggola natin. Tapos na mga kasaranggola, nalagyan na natin ng star. Dalawang star ang lagay natin. Mayroon na siyang araw dyan. Nakita nyo na ba? Yan. Yung ano natin, yung tinatawag natin ano na saranggola na tura-tura. Yan guys, hindi lang to kasing laki mga guys, mga kalipad. Sakto-sakto lang to ka laki. Pwede naman siguro to malagyan natin ng sumba mga guys o mga kalipad yan. Ito parang Philippines, kamukha ito sa Philippines, no. <laughs> Blue ang sa kabila, ang bandang dito ay pula. Merong araw dito naka-design mga kalipad mga guys, at saka meron ditong star. Dito lang meron star, pero sa kabila hindi ko nalagyan ng star kasi kinakapos tayo ng pabalat. <laughs> Hindi tayo naka ano, kita niyo man siguro yan. Yung ating ginagawang ano, ginagawang saranggola na ano, tinatawag na saranggola. Saranggola na tura-tura. Bali ano mga guys, ay bagong gawa po natin to, no. Yung ating saranggola na ginawa yan. Yan. Bagong ano na yan, bagong bihis at bagong gawa. Mainit-init pa yan mga guys, o mga kasaranggola. Yan. Pakita natin sa inyo yan. Yan ang ating bagong gawa na saranggola. Saranggola ni Pepe. Ang kulang na yan mga guys, o mga kalipad, ay ano na lang, yung parisukat na lang yan ang kulang. Yan ang design niya. Okay yung design. Yan mga yan. Balak ko sana malagyan pa ng ano, malagyan ng balak ko sana lagyan ko pa ng star kasi kinapos tayo sa pabalat. Naubos na yung ano. Yan na lang ang lagay ko, dalawang star lang sa may bandang gilid at saka sa may bandang gitna. Yan. Bali ano, hindi lang to ano, hindi lang to kalakihan, pero at least pwede to malagyan ng sumba. Pwede to lagyan natin to sumba mga guys. Sinong hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel yan mga guys, mga kalipad, mga idol, don't forget subscribe man. Ito kunting tips lang mga guys, kapag ano, meron tayong Meron tayong kinakayas dito. Pakita ko sa inyo yung kinakayas natin. Medyo malaki-laki ito mga guys. Yung kinakayas natin, no. Ito. Meron tong ano, isang dipa. Isang dipa yung kinakayas natin guys. Ito nakita nyo naman, meron isang dipa na kinakayas natin, no. Nalagyan na natin to ng ano. Meron na tong ano guys, ang yung isa nalagyan ko na tong tali. Yung isa tinra-try ko talaga para yung ganong ano niya, yung ganong hubog mga guys. I-try ko. Ito yon guys, yung sa mga baguhan diyan, tips ko lang sa inyo, no. Napakalambot to nga ano guys, napakalambot to na ano nga kawayan. Ito pinakita ko sa inyo kung sa pagkakayas, ano ko lang, i-actual ko lang dito. Hindi ko na lang ito yung bandang ano guys, makita niyo naman bandang dulo. Yung kayas na yan mga guys is palapad. Palapad yung style sa ating kayas, no. Parang ganon. Makitang kita nyo, i-explain ko lang sa iyo. Yan na yung kayas natin. Kita nyo yan. Yan ang kawayan. Dito yung gitna ng kawayan natin. Ay, lilinisan ko na lang. Hindi ko na lang kinukulangan kasi medyo hindi to makapal yung kawayan natin. Yung manipis po siya. Yan mga guys, mga kalipad. Yan, hindi ko na lang kinukuhaan yan. Yan, bandang dito na lang ako mga guys, mga kalipad. Yan tayo kinukulangan natin dyan. Dito tayo sa balat nagkukulang, no. Kita nyo naman dito tayo. Hindi natin dito tayo sa puti dito natin sa puti magkumukulangan mga guys. Sa balat hindi tayo <laughs> magkukulang sa balat kasi yan importante. Yan ang matibay dyan ang balat. Sorry po. Tao lang po, video nagkamali. Ito na yon. Dito tayo kumukuha na kukulangan sa may puti. Yan, sa loob na puti yan. Kita nyo yan? Oh, yan. Yan ang guhit. Yan ang guhit mga guys. Yan ang guhit niya. Yan. Kita nyo yan. Oh, kita nyo yan. Yan, yan mga guys. Yan. Isang dipa po ito. Bale, dito lang po tayo sa mga baguhan dyan. I-explain ko lang sa iyo. No. Diyan, oh. Ito yung kayas na pinalapad. Yung sinasabi ko sa inyo na video makapal. Makapal dito hanggang, ayun, kita kita. Makapal dito guys, makapal hanggang lumiit, nang lumiit, nang lumiit hanggang makapal hanggang lumipis, lumipis, nang lumipis, nang lumipis dyan guys. Kita nyo, video dyan, bandyan, lumipis. Kailangan guys, sa tips ko lang sa mga baguhan dyan ay medyo manipis talaga yung dulo ng ating pakpak, ng ating baskagan, no? Nakita nyo naman. Pa-slide yan mga guys, pa-slide yan hanggang lumipis, lumipis. Medyo dito makapal yung buko niya guys, hindi ko na lang kinukulangan yan kasi yung ating kawayan ay medyo hindi makapal. Oh. Medyo dito, medyo makapal konti hanggang Numipis, panipis na panipis hanggang dito bandang dulo ay manipis talaga guys, para ganyan yung hubog niya guys. Yan, yan ang hubog niya. Makita nyo yan o ganyan. Yan ang hubog guys. O ganyan. Kung depende sa inyo yan, kung gusto niyo oblong ba or oblong ba or ano, circle o pabilog yung tawag yan guys. Yan ang ating saranggola. Yan. Yan ang hubog niya. Sa mga baguhan dyan, sana ay makuha nyo. Dahil nga guys, i-actual natin yun nga guys sa pagkakayas, hindi nyo makukuha. Ito na lang gagawin nyo. I-explain ko lang sa inyo. Yan ang importante guys. Bandang dulo lang kayo magpanipis guys. Bandang dulo. Dito. Medyo makapal hanggang panipis, hanggang panipis ng panipis ng panipis, hanggang numipis pa siya bandang dito. Yan ang i-explain ko lang sa iyo. Makita nyo naman siguro, itutok tayo din ito sa camera. Yan, medyo manipis yan. Yan. Yan ang curve niya yan mga guys. Yan ang curve niya. Kita nyo, yan ang curve. Kahit ano yan ang curve niya mga guys. Pag magbuo kayo yan. Dito na kayo sa hagting talaga humila para magganon yung ano niya, hubog niya. Ganon guys, yung hubog niya dito sa hagting, yung bandang gitna na hagting, yung humila ng ganyan, diyan kayo. Oh. Yan guys, oh yan. Yan ang sikreto guys para makuha nyo yung ating ginagawang saranggola. Katulad nito, ito yung ano guys, ito yung hubog, medyo pabilog. Yan ay style niyan guys, ay pabilog. Sa mga beginners natin diyan, yun lang ano nyo. Kailangan sukat na sukat talaga guys ang bawat kabila ng yung ano inyong kaskagan at saka yung ano, yung patindig nyo. Wag lang yung lakihan ng patindig. Kasi ano yan, nagdepende na yan sa saranggola kung ilang taas yung ano buhay nyo. Ito lang siguro guys, sana nakuha nyo ang ating explanation guys, no, sa tungkol sa pagsasaranggola. Yung mga beginners natin dyan, sana ay nakuha nyo. Yan oh. Yung tinatawag na ganyan guys, o ganyan. Sa hagting lang kayo o sa gibat ng gitna yung ano, yung panghila nito. Diyan lang kayo ano, diyan lang kayo mag estimate nyo yung pag ganyang ano, paghila nyo sa bandang gitna. Yung meron namang ano diyan, meron namang talagang tali nyo nga gumanon talaga.
Yan guys, o yan. Yung forma na yan, ganun na yung forma. Yan guys, yung forma. Ito natumba po yung yan guys. Basta ano lang, yan ang inyong ano, yan ano yung ang importante talaga, yung sa bandang dulo ay manipis. Talagang manipis talaga guys. Yan ang importante kapag gumawa kayo ng saranggola, dapat manipis. Kapag makapal yung kawayan, na medyo banda dito, nipis na nipis, hanggang numipis, hanggang numipis. Bago dito guys, hanggang numipis. So, bandang dulo guys ay dapat manipis talaga para makuha nyo yung ganyan, ganyan na curve. Yan guys, yan. Dapat dito bandang dulo ay makuha nyo yan. Para ano, magganyan guys. Ganyan or ganyan. Okay guys, kung nakuha nyo, sana ay nakuha nyo ang ating mga tips tungkol sa pagsasaranggola. Ay, i-share ko lang sa inyo, yan naman ang aking ginagawa, no, sa ating pagsaranggola para tayo ay makapalipad ng isang saranggola. Minsan man ay hindi tayo perpekto sa paggawa ng saranggola guys, kasi medyo may kiling. Hindi talaga maiwasan guys, kaya kahit sino namang magagaling dyan na ano guys, na gumagawa ng saranggola, hindi talaga maiwasan na mayroong kiling talaga. Pero yung kiling lang guys or sirok ay maremedyohan yan guys. Okay guys, kung nagustuhan niyo ang ating mga video, don't forget to subscribe naman para updated kayo sa aking i-upload na video sa ating YouTube channel. YouTube channel. Okay guys, thank you.